For today's ganap nga ay pupunta kami ng Plaridel, Bulacan. At ayan na nga, i-isplok ko na nga sa inyo kung saan kami bumibili ng mga original na Crocsss na ginagamit namin araw-araw.
At
Ito nyo nga yan matatagpuan sa S G Finds Manila. Ganun lang talaga ang pangalan nila, pero dito sila located sa Plaridel, Bulacan. Pasok pa nga lang namin, bumungad na nga ang mga nagagandahang Crocsss. Siyempre, meron din silang watches at meron ding mga bags. At actually, dito ko rin nga binibilhan ng mga pabango si nanay ko.
O
Authentic din yung mga pabango at lotion nila yan na talaga namang pangmalakasan. Mas mura kasi sa kanila kaysa bumili pa ako online at higit sa lahat, malapit lang sa amin.
Mas
Kaya sa mga pinupuntahan kong Dibu at Berde yan, alam nyo na kung saan ko nabibili yung mga pabango nyo.
Kaya
Sobrang daming beses na nga namin pabalik-balik dito ni Bebo. Suki na nga ang tawag nila sa amin.
Kagaya
Kaya ngayon, bumalik na naman kami. Diyos ko, pangatlong balik na namin to sa isang buwan.
Bas
Basta kasi nangailangan ako ng magandang Crocsss na gusto kong iparegalo o kaya mga pabango, eh dito talaga ako nagpupunta sa S G Finds Manila. Pag kasi sa online tayo umorder, hindi tayo sure kung authentic o original ba yung ibibigay nila sa atin. Yun naman ako, napakahilig ko talaga sa Crocsss. Kagaya nga nito, mukhang mabubudol na naman ako. Yung mga ibang design kasi nila dito, eh hindi mo nga makikita sa online o kaya sa Shopee. Pero ang rason talaga kung bakit kami nandito, dahil nga sa Crocsss na gamit ni Bebo na tagwa one fifty. Hindi ko naman yan mamaliitin dahil marami na yung napuntahan, nakarating pa rin ng Taiwan. Sabi ko sa kanya, Rugo, nakadapa na ang bawat sulok ng Crocsss mo. Palitan mo na yan ng original. Naksyuta. Sobrang kakuriputan yan sa sarili niya. Samantalang ako, nakakakinsing Crocsss na ako. Siya naman habang hindi pa nabubutas ang talampakan, hindi niya yun papalitan. Ay, Diyos ko. Nandito na nga kami sa S G Finds Manila. Sabi ko sa kanya, bumili na siya ng bago niyang gagamitin. Pero dahil mahal nga o original nga ang Crocsss na yan, eh kailangan niya yan itago kay Penelope kung ayaw niya mga pukpok sa akin. Habang naghahanap nga siya, mas nauna pa ako nakahanap ng akin.
So
Sobrang nakyutan kasi ko dito sa Crocsss na to at kabiratin niyang heels. Alam niyo naman ang Menggay Vlogger Teres, hindi naman ako katangkaran, kaya tuwang-tuwa ako kapag ka nakakakita ako ng ganito. Hindi ko rin kasi alam na meron palang Crocsss na may heels. Kaya naman imbis na si Bebo ang makakabili ng kanya, parang magkakaroon yata ako ng pangmalakasan. Kung mabibili ko nga to, siguro pang eighteen na to sa Crocsss na meron ako. Anak shoot ha? Pero para hindi nga magalit sa akin si Bebo, nilagay ko na lang yung sandals na suot ko sa akin kanina. Hindi naman masyadong malata. Ba, eh nako, seselan, pang tatlong gamit ko pa lang yan. Pero ganun pa man, marami na yan pinagdaanan kaya inalis ko na. Hoting matulingay na hanggang ngayon, layo pa nga pipili. Iniwan ko na nga muna siya at mukhang makakabili naman ako ngayon ng bago kong pantakbong sapatos. Kaya lang hinitak niya na sa akin kasi mas madalas pa daw ako mag-samji kaysa tumakbo. Naksyuta. Ito nga pala yung owner ng S G Finds Manila at kung ano-ano na nga kulay ang pinaglalabas niya dito para kay Bebo. Kaya lang dahil sobrang itim nga ng tuhod niya, hirap na hirap din kaming maghanap kung anong kulay ba ang babagay sa kanya. O tingnan niyo naman doon sinukat niya. Ay Diyos ka, hindi na makita yung tuhod niya.
Nasukat niya na nga lahat yata ng kulay dito at bandang huli, dilaw pala ang gusto niyang kulay.
Bumagay
Bagay naman mo sa kanya dahil naninilaw din siya sa suot niyang mga gold. Napili nga siya, ako naman ay nagkalkal na mga bag dito na gusto ko ngang ipamigay sa mga loyal followers at viewers ko.
ko.
Bali lima nga ang ganitong mga bag ang bibilin ko at mamimili nga ako na bibigyan. Pero syempre naman, kapag ka kayo ay nasama sa lima na bibigyan ko, hindi ko na kayo obligahin na magpa-ship.
Ben.
O ganyan kayo kaganda, pati pag-ship gagawin ko na para sa inyo.
O
Naksyota? Sobrang gaganda ng mga bags na yan at pwedeng pwede nyong gamitin sa pasukan. Para manalo, syempre i-share nyo lang tong video na to.
Para. Comment.
Comment nyo lang ang inyong buong pangalan at bakit kayo ang karapat-dapat na manalo. Pero mabalik nga tayo dito sa Crocsss ni Bebo.
Pero
Naghahanap pa siya ng mga pan-design na ilalagay niya.
ah.
Akala ko nga kaya napakatagal niya naghahanap. Akala ko pangalan ko yung ilalagay niya. Just kala and lugod talaga. Tapos nga namin mapili lahat ng gusto namin dito sa S G Finds Manila. Eh sinuot na nga namin to at ayaw na namin hubarin para ipakita sa cashier. Sobrang nakyutan talaga ako dito sa Crocsss na suot ko.
Basta.
Basta kapag kakailangan nyo din ng mga malupitang Crocsss at mga authentic na gamit, dito lang kayo magpunta sa S G Finds Manila.
Oh.
O ulitin ko, located sila sa Plaridel, Bulacan, malapit sa Walter Mart. Ala nang magtatanong ulit. Nakyutan.
Yan lang naman. Salamat! Grabe!
Hindi ko nga i-gatekeep itong pinaglilibangan kong laro na Q Q Win. Sabi guys, sobrang ganda ng laro na to.
Hmm.
Pero syempre ito ay libangan ko lamang.
Hmm.
Higpit na ipinagbabawal to sa mga bata. At syempre kung wala kayong extra, wag nyo na pong laruin.
Hmm.
Ipapakita ko din sa inyo kung gaano kadali laruin yung mga laro nila dito sa Q Q Win. Kapag kasi wala akong ginagawa, ito yung nilalaro ko yung Sweet Bonanza na talaga naman napakalaki kong manalo.
Hmm.
Minsan nga, abi nagugulat na lang ako, malaki na pala ang napapanalunan ko, hindi ko pa alam. Dali din kasi yan laruin at pipindot-pindot ka lang naman. Yan ko nga kayo ng sample kung gaano kalaki na panalunan ko nga kagabi.
Hmm.
Kapag ka ganito na kalaki na papanalunan ko, automatically mini-withdraw ko na yan. Pero yung puhunan ko nga five thousand pesos, two hundred thousand pesos na siya ngayon.
Ben. Hmm.
Pre, hinay-hinay lang sa paglalaro. Eka nga nila, play responsibly. Lahat nga na magre-register, bibigyan ko kayo automatically ng GCash. Ilalagay ko na lang yung link sa comment section.